Ang dami nilang kakalat pa. <laughs> Tingnan nyo naman po, oh. Kanya-kanyang himayan ng ano, malunggay. <laughs> Pati yung mga bulilit mo naghihimay din ng malunggay eh, oh.
Nasaan na?
Ayan, naghihimay si Papa Fernan ng malunggay. Ang daming tumutulong. Ayan po yung kanilang ulam. Tinolang manok ang kanilang ulam. Yung lutong tinola, ganun. Wala naman pampalasa pero lalagyan lang namin ng sayote at malunggay. Hmm? Busy-busy rin si Nastig eh, oh.
Ito si Astig yung busy.
<laughs> Ay, si ano, si Mayor pala to. Nasa si Astig?
Ito oh.
Hindi makita eh. <laughs> Ay, si Astig. Kumakain ng malunggay si Astig. Hmm, may namimitas pa oh, si Polo. <laughs>
Hindi na. Hindi pa nga maubos yan nandyan eh.
Tignan mo naman, pinipitas lang ni Polo, nilalaglag lang. Polo, wag sayangin, Polo.
Huwag sayangin.
Ah, namimitas din si Mayor, oh. <laughs> Ah, namimitas si Mayor.
Sayang ang sustansya.
<laughs>
Ah, ito sa'yo.
Ah, pipitas si Mayor.
Astig. Ah, Snoopy.
<laughs> Inaabot pilit ni Mayor eh, oh.
Ah, ah, Astig. Ah, Mayor. Ah, ito sa'yo.
<laughs> Ah, si Solo namimitas pa sa hawak mo.
Dali mo.
<laughs> Bago matapos si Papa nyo.
Ah, ito sa'yo.
Oh, sariwa po ang malunggay. Dahon ng malunggay, ayan. Sariwang sariwa.
Hmm.
Mula sa puno ng aming kapitbahay. <laughs> Na mabait na kapitbahay. Hmm. Sino to? Kanino galing yan?
Sila tatang.
Kay Natatang. Libre binili mo?
Ah, nakakaya mo ilibre eh, kaya binayaran ko rin.
Ah, nagbayad ka.
Hmm.
Ayan po. At least kahit nagbayad, sariwang-sariwa, alam natin na sariwa siya.
Hmm.
Hmm. Ayan po.
Ako naman kumuha nito kaya sariwa.
<laughs> Sinusubukan kasi namin magtanim ng malunggay pero hindi kami nabubuhayan dito sa likod ng bahay. Ewan namin bakit. Lahat ng tinatanim ni Papa Fernan hanggang simula lang. Kunyari tutubo, pero hanggang dun na lang, hindi siya nagtutuloy-tuloy.
Mainit yung kamay ko sa halaman.
Mm, mainit daw po yung kamay niya sa halaman. Ayaw kasi magtuloy eh. Tutubo lang, magkakadahon ng maliit, tapos wala na.
Ganun talaga pag tamad.
<laughs> Hindi na siya, hindi na lalago.
Ganun talaga pag tamad ang, kam ang kamay.
<laughs>
Sa ibang aspeto.
Sa ibang, sa ibang ano yung kamay mo, katulad ng pagte-train,
O, sa, um, sa iba nakalaan.
pagko-construction, <laughs> yun.
Ah, ang daming kalat eh, oh. <laughs> Busy-busy naman si Snoopy eh, oh. Snoopy, no? <laughs> At ayan po. I-end ko na to. Salamat po sa tumapos ng video na to. Oh.
O, ayan.
Gagalit si Snoopy? Ayaw nang nilalaro ni, ano, ni Polo. Ayan po ang kanilang morning. Tinutulungan si Papa Fernan nila magkalat. <laughs> Hindi mag-ayos eh. Si Astig, ayan po sa maghahanap kay Astig. Ayan. Kumakain ng malunggay si Astig.
Busy busy.
<laughs> Ayun naman si Mayor. Tapos eto si Snoopy. Ayan, namimitas si Snoopy oh. Parang nasa puno lang si Snoopy oh. <laughs> Snoopy, parang nasa puno ka lang namimitas ah. Ayaw naman oh. Kahit marami na sa baba, namimitas pa rin. Ayan si Solo.
Pinaglalaroan kasi.
<laughs> Tuwan-tuwa sila eh, oh. Ito may dala pang tangkay. <laughs> Ayan po. God bless sa ating lahat. Good morning po. Busy rin si Grace sa ano, pagkain ng malunggay.
Hmm.
Tama yan, Grace. Pampagatas mo.
Maigi yan para kan.
Mm-mm. Ay, si Cherry, oh. Namimitas din ng malunggay si Cherry Girl. <laughs> Pati si Bronze, eh, oh. <laughs> Ayan po. Good morning ulit. Final. Thank you po sa tumapos ng video namin. God bless.